Patuloy ang ginagawang pagbabaklas ng M M D A sa ilang campaign posters na iligal na nakapaskil.
Ang ilan sa mga ito nakakabit sa pader, eskwela, poste o linya ng kuryente. Hashtag Epal Pa More! Nasa gitna ng aksyon si Renz Ongkiko.
Baklas dito, kiskis doon. Muling naging abala ang M M D A sa pagtatanggal ng mga political poster na iligal ang pagkakapaskil sa Metro Manila. Karamihan sa mga tinanggal ay poster ng mga lokal na kandidato na ikinabit sa mga tulay, poste ng kuryente, puno at eskwelahan. Sa Pateros, nasampulan ang poster ng dating artista na si Daisy Reyes na kumakandidato sa pagkaalkalde ng lungsod.
Kung meron kayong nakitang ganon, siguro yung gawa ng kalaban nyo na alam nilang bawal, kami yung mapagbibintangan, di ba?
Kapansin-pansin naman na mas kaunti ang mga political poster na nakukuha ng M M D A ngayon kumpara noong bago magsimula ang campaign period para sa local election. Karamihan kasi ng mga political poster sa mga pribadong establishmento na ikinakabit. Bawal tanggalin ang poster sa mga private establishments basta't may pahintulot na may-ari.
Walang galing sa init.
May ilang residente na wala umanong ideya na kinabit na sa bahay nila ang mga poster.
Hindi nagpaalam yung yan, yung nagkabit.
Parang paglabas nyo,
Paglabas namin, nakakabit na.
Mula nang magsimula ang Oplan Baklas poster noong Pebrero, nasa ninety-three point four cubic meters o katumbas ng fifty-six point five na tonelada ng political posters ang nahahakot ng M M D A. Aabot ito sa two point three na tonelada kada araw. Kaya muling paalala ng M M D A, magkabit lang sa tamang poster area para iwas abala at makabawas sa basura. Umaaksyon, Renz Ongkiko, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.